Ito po ang ating kaso ngayong <laughs> araw na ito. Medyo meron pa tayong hangover sa undas. Misteryo daw ang nangyari sa ating bisita. Hindi niya maipaliwanag. Maliit lang na tagyawat sa mukha na naging sugat. At yan daw, teka muna, sandali, huwag muna kayo mag-react. Sandali lang, kagagawan daw kasi ito ng kapitbahay na mangkukulam. Yes, mangkukulam. Heto na ang unang gusot na ating haharapin ngayong araw. Tinimbang ka, ngunit kulam.
Opo, naniniwala po ako sa mangkukulam.
Dito sa lugar namin, merong pinaghinalaan talaga mangkukulam. Kapag pupunta po dito, mahilig po, madalas po siya, kumuha po siya ng mga, alam mo, mga halaman po, mga ganun. Tapos kadalasan talaga gabi. Meron po yung sa ano po, kapatid po ng kaibigan ko na naulam nga po, na muntik po, nagkasugat-sugat po yung mga mukha-mukha niya.
Tinatawag lang po siya ng mangkukulam, gawa po ang mga bata, inaasar po siya, ngayon tinatakot po niya. Kaya ang bansag po sa kanya ay mangkukulam. Kaya ikaw, Jaja, huwag ka magsisinungaling. Dahil yung sinasabi mo mangkukulam, hindi yan totoo. Bintang mo lang yan. Sa totoo lang, matino siyang tao. Mukha lang siyang mangkukulam, pero hindi siya mangkukulam.
Ito ngayon ang nirereklamo. Kasi siya yung nambibintang na siya daw ay kinukulam. Jaja, pasok! Okay, Jaja. So, iniisip mo na ikaw ay kinukulam ng kakilala mo, kapitbahay mo pa nga.
Yes, ma'am.
Ano ang problema mo?
Siya, ma'am, may problema, wala ako.
Siya ang may problema, hindi ikaw.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Pero ikaw sabi mo ang nagtatagyawat, nasusugatan.
Alam mo, ma'am, kung bakit? Kasi may problema siya sa akin, kaya ginawa niya to.
Okay. Bago natin puntahan kung ano ang kanilang pinagkaproblemahan, yan na ba yun? May tagyawat ka pa rin eh. Ibig mo sabihin, magiging sugat pa yan?
Ah, hindi, pagaling na po siya, ma'am. Noon talaga, sobrang grabe, grabe, grabe talaga. Sumusugat talaga siya, naknak talaga siya.
Pero anong ginawa mo para mawala?
Nagpatawas po ako, ma'am.
Ah, nagpatawas ka. May kakilala ka rin ano, pwedeng magtawas.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Paano ka naman nakakasiguro na siya yun?
Eh, siya lang naman, ma'am, yung huling nakasagutan ko eh. Tapos nagbanta kasi siya sa akin.
May binitawan pala.
May binitawan pala siyang
May binitawang salita.
Yes, ma'am.
salita. Ano ngayon ang mga salitang yon?
Sabi niya, umanda daw ako, makakarma ako. Pag kinabukasan, ganito na yung mukha ko.
Ay, agad-agad.
Ay, oo, eh.
Teka muna, sandali lang.
Oo.
Jaja, hindi ba marami naman talagang mga nagsasalita ng pabitaw ng ganyan?
Oo nga.
Galit po kasi siya, ma'am, nung ginawa niya yun. Kasi di ko siya pinapautang.
Ay!
Ay!
Yun naman pala.
Ayan naman pa.
Diyos ko, pag-utang talaga. Nako, yan na yun eh.
Naku. There's money involved, ha?
Okay, so nagsimula sa utang na ayaw mong Magkano ba yun?
Ma'am, may utang po kasi siya.
Oh,
May utang pa siya sa akin, mangungutang ulit.
Ay!
Oh, ay,
Mali.
Hindi pa ka nagbabayad.
naku.
Mali talaga yun.
Oo.
magkano ang utang niya na hindi niya mabayaran?
Anong unang nangutang siya, 2.5, nagbayad siya ng 1K, 1.5 pa, tapos mangungutang ulit.
Ay, sobra naman yun.
Oo, eh. <laughs>
Ulit?
Grabe. Nangungutang ulit.
Oh.
Hindi pa nga fully paid.
Okay. Hindi ba pagka sinabi mong mangkukulam, eh meron na talagang reputasyon muna na nangungulam?
Yes, ma'am. Ako, ma'am, hindi naman ako talaga mapaniwala sa mangkukulam. Kaso narinig-rinig ko na naman sa kapitbahay namin na lagi siya naglalakad sa gabi, tapos may lagi siya may dalang kandila. Pero mas nakita ko rin siya ng ganon sa likod ng bahay namin, sinita ko pa nga.
Baka naman brownout.
Oo, eh.
Po?
Hindi ba brownout?
Oo.
Ma'am, may ilaw po kami, tapos siya may brown out. Ay, magkapitbahay lang naman po kami.
Sa ngayon, ano ang mga tanong sa isipan ninyo, Stanley?
Ayan. Eh, ako, ang tanong ko, bakit hindi ka nagpa-derma?
Ma'am, ay, sir.
Tinagyawat ka, eh.
Sir, wala naman po akong tagyawat noon. Nung bago to nagkaroon, nagnaknak to ng kusa, agad dire-diretso na ito.
Oh.
Ayun. O, hindi tigyawat
Ah.
Wala siyang derma, sir, ma'am.
yun pag ganon.
Wala pa akong tagyawat.
At saka hindi tigyawat yung ganyan kalaki.
Hindi.
OA na yan.
Oo, wala akong tagyawat, ma'am.
<laughs>
Mas nauntog pa sa doorknob yan eh.
Kaya nga dapat sa doktor nagpunta.
Oo, mas yan ganyan kalaki. Doorknob ang tumama.
Oo.
Hindi yan tigyawat.
Ba't ka nagpatawas?
Yes, ma'am.
Baka bumalik, eh.
Tigilan niyo ako ha.
Oo.
True, ma'am, true, true.
Hindi, eh.
May ano naman po, sir, eh.
Oo.
Tendency na rin na magpapadoktor na rin sana po ako. Ay, ang kaso po, nauna po yung pagpapatawas ko. Kasi nga, yun yung required sa akin na magpatawas ka muna bago ako magpadoktor.
O, bakit, Jaja, kapag pinag-uusapan parang naiiyak ka?
Mm.
Siyempre, ma'am, ano, malaking ano kasi sa akin ito, ma'am. May trabaho ako, siyempre, di ba? May trabaho ako. Tapos nagaganito yung mukha ko. Ilang linggo ako hindi pumasok, 2 linggo. Dahil sabi ng amo ko, wag mo na pumasok dahil nga tingnan mo yung mukha mo. Coffee shop po ako eh. Server ako, tapos ganito naging mukha ko. Sino bang naapektuhan? Ako, naapektuhan ako ng todo sa ginawa niya.
Patunayan muna natin na mayroong kulam. Totoo ba ang kulam? Diba? Totoo ba ang... Ikaw, naniniwala ka ba, Donita, sa kulam?
Naniniwala ako sa kulam. Kaya nga nagkaroon ng mga pelikula ng mga horror kasi dyan yan binase. So
Ayun.
Mm.
meron talaga niyan.
O kayo naman dito sa
Pero
Ay.
puti, naniniwala ba kayo sa kulam?
Oh, kami rito hindi.
Ay, hindi. Bakit?
Oo, 'yan.
Bakit? Gusto ko malaman, bakit hindi kayo naniniwala?
Oh, tanungin natin si madam. Oh, bakit po?
Kasi po ang kulam, gawa-gawa lang ng tao. Pinapag-aralan. So kung ano man yan na...
Kung ano man yung naramdaman mo, kung ano man yung sakit mo, sa Diyos tayo dapat maniwala.
Ayun. Ganun ba yun?
Nasa digital age na tayo.
Alam mo, may mga pare kasi marami na rin ako napagdaanan sa pagiging isang mamamahayag. Marami akong mga na-interview ng pare mismo ang naniniwala sa kulam.
Yeah! Di ba? Tama?
Oh.
Meron, di ba? Tama, meron!
Oh.
Meron, di ba? Meron!
Walang kulam. Walang kulam. Walang kulam. Puti, puti, puti.
Narinig na natin ang panig ni Jaja.
Puti, puti, puti. Puti, puti, puti.
Ngayon, tawagin naman natin ang nagrereklamo, si Vanang!
Puti, puti. Puti, puti, puti. Puti, puti, puti. Puti, puti, puti.
Vanang!
Oy! Ay, ay, oo, oo.
Okay! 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 Galit na galit siya, galit. Okay, galit na galit siya. Okay, hinahon muna, hinahon muna.
Pala mukha mo!
Nako po!
Pala mukha mo!
Makapal ang mukha! Mas makapal ang mukha nyo dahil nagbibintang kayo ng walang katotohanan! Dapat patunayan nyo muna yan!
Oh, talaga ba? Talaga ba? Wala katotohanan? Eh, ano to? Eh, ano to?
Patunayan nyo!
Anong ginawa mo rito? Hindi totohanan to? Ano to? Nagjo-joke lang ako?
Ayan! Kalalagay mo ng kung ano-ano sa mukha mo, yan ang nangyari sa'yo.
Oh, talaga ba? Oh, talaga ba? Oh?
Teka muna, marunong ka bang mangulam?
Ma'am, hindi po. Pero mahilig po ako talaga sa herbal kasi sa dami po ng anak ko, minsan, doon na
Hindi.
Herbal?
lang po ako kumukuha ng paraan para yung mga anak ko hindi agad nagkakasakit.
Herbal, may ano? May kandila. May kandila sa gabi. Uso na plastic ngayon, day.
Ayun, herbal.
Hindi na usang plano, kandila.
Ayun naman pala eh.
Kasi bundok, bundok po kasi sa amin,
Okay.
Yun naman pala yung dahilan.
bundok.
Okay.
Bundok po talaga sa amin, liblib.
Halimbawa, Vanang, marunong ka talagang mangkulam. Sino ang una mong kukulamin? Pero bago mo sagutin yan, alam naman natin, kaya tayo nandito lahat. Kapag may problema, kailangan face to face, harapan!